Thank you, thank you. Tapos kausapin mo ako. Uupo ako dyan, uupo yung kapatid mo, walang mangyayari sa atin lahat. Hindi, wag ka na umiyak, tol. Kakampi mo ako.
Kuya, andito ako.
Wala, wag ka na umiyak, tol. Bigay mo na sa akin yung dalawang bata. Tol, maniwala ka sa akin, tol. Tol, pag napahama ka, tol. Tol, pag napahama ka, tol, failure ko din yun. Failure ko din yun. Kasi hindi kita napakiusapan. Oo. Oh, ayun na ha.
Hello, kuya.
Sige. Oo, mga bata lang, tol. Oo, mga bata, tol. Sige, thank you, tol. Sige, tol, mga bata muna. Wala masasaktan, tol. Maniwala ka sa akin. Lalo na nakipag-usap ka. Anong dahilan ko para masaktan ka? Eto, to. Ayan.
Andito ako, kuya. Buksan mo yung pinto, palabasin mo yung mga bata. Papasok kami dyan, mag-usap tayo.
Tol, bubuksan ko na, ha. Oh, sige, sige. Ikaw ang magbukas.
Ah, kuya, andito ako.
Siya, nakikita mo sa FB, tol.
Kuya, andito nga ako.
Sige, tol. Sige, tol. Tol, failure ko, tol, pag nasaktan ka.
Oo, kuya, hindi ka namin papabayaan.
Tol, failure ko, tol, pag nasaktan ka. Tol, upo pa ako sa side pagkuha sa bata para promise na safe yung pagkuha sa'yo, tol. Gusto mo kapatid mo yung kukuha sa bata. Tol, may pag-asa, tol, eh.
Oo.
Oo. Sige, may pag-asa, tol. May pag-asa, tol. Sige, ikaw, ito na kapatid mo mismo. Tapos tignan mo yung mukha ko, tol. Tignan mo yung mukha ko mismo. Sige, kausapin mo na. Wala muna tayong aksyon kasi nakipag-cooperate talaga, ha? Ayan na, tol. Lahat ng request mo, binigay ko na.
Kuya, andito ako sa pinto. Andito ako. Palabasin mo. Ah.
Ayan na, siya na nagbubukas, yung kapatid mo. Sige po, buksan mo na, ate. Siya na nagbubukas, tol. Bata lang muna kailangan ko.
Oo, sige, kausapin mo para mapasuko mo. Nakipag-coordinate naman. Yan na, siya na.
Dito ako sa pinto.
Palit tayo, kapatid mo, saka siya. Ha? Yan, okay. Oh. Hindi ako gagalaw. Taas kamay ko. Ayan, nakataas kamay ko, ha? Oo, ito to.
Hindi ka sasaktan.
Taas kamay ko. Maniwala ka sa akin, tol. Eto ko, tol. Tignan mo mukha ko. Magtiwala ka na. Akin na yung mga bata. Papasukin mo yung kapatid. Oo.
Oo.
Tol, tubig. Tol, okay na ako, tol. Hindi, tol. Okay na ako, tol. Ganito na lang, tol. Hindi, tol. Tol, maniwala ka, tol. Ganito na, tol. O, sige, papasukin yung kapatid. O.
Mag-usap lang muna kayo magkapatid.
Sige. Ate, wala nang ibang mukha dyan? Sige. O. Sige, nak. Okay naman yung kapatid mo. O, tol, nakita mo, ha? O, okay naman. Hindi, I know. Gusto ko lang matapos na tayo. Magtiwala ka sa akin. Binigay ko lahat sa'yo. Binigyan ko. Eto, tubig, tol, oh. Ate, pakikuha nga tubig. Tol, papasok ako ng nakaupo. Oo, papasok ako ng nakaupo. Tol, uupo ako sa lapag. Uupo ako sa lapag. O, yan. Sige, tol, papatayin ko na. Oo. O, yan. O, upo ako. Tol, tol, ganito, tol. Kung pamilya ko, bigay mo na sa akin yan. Tol, walang mangyayari sa'yo, tol. Nakaupo ako. Nakaupo ako, tol. Bigay mo na sa akin yan. Tol, please. Nagmamakaawa ako sa'yo. Yes, parehas tayo. Kita mo, umupo na ako. Tiwala ko sa'yo buhay ko. Pwede mo ako saktan. Thank you, tol. Thank you. Yun. Ate, ate, namumroblema lang yan, ha? Tulungan mo ako, paniwala ko sa'yo. May pamilya rin ako. Ha? Okay na, tol. Tol, okay na, tol. Wala akong tol. Hindi ka masaktan. Promise. Tol, wala masasaktan. Tol, promise. Yeah. Yeah, pakita mo. Siya, siya mismo, kahit anong takot sa'yo. Umunawa ka. Pero okay na po. Oo, kasama Kasama. Tol, okay na po.
Okay na, wala na matakot.
Tol, papasasan nyo na lang. Tol, okay na, tol. Okay na. Oo, tol, wala, wala.
Okay na, okay na. Hindi ka masasaktan.
Tol, okay na, tol. Wala ka na masasaktan. Iingatan ka namin.
Isa lang, isa lang, isa lang.
Paingat na lang doon sa baba.
Ah, sige.
Paingat na lang sa baba, ha.
Sige.
Thank you, thank you. Tol, thank you, ha. Hindi pa tapos.
Kailangan ka namin iposas ha.
Oo, kasama, kasama.
Kailangan ka namin iposas lang ha.
Kailangan kasi, ano, ha? Okay. Chloe, okay lang kayo, ha? Thank you.
Ate, halika na. At hindi, mamaya ka na. Mamaya ka na. Ate, halika muna rito. Yung hinostage, ate. Halika muna rito.
Thank you, ha. Thank you. Tol, okay ka na, ha? Oo, nandiyan na yung PT namin.
Labas na, labas na ate.
Pwede kang makipag-usap.
Diyan ka muna, upo ka muna, upo ka muna, upo ka muna, upo ka muna.
Okay. Buka na.
Painumin mo tubig.
Nasa si Didi?
Ate, halika rito.
Sa loob.
Sige, pakakausap lang yung PT namin, ha?
Sige ate, halika. Thank you ah. Sige na, tubig.
Oo, nandiyan!
Okay na, sir.
Hindi, hindi. Nasaan si Sir? Nasaan si Sir?
Sir, sir.
Ayan na, ito na ang pinakamataas na nakakausap sa'yo.
Sir, kausapin mo na, sir.
Pinakamataas na nakakausap sa'yo.
Sir, para hindi siya
Para hindi na siya maano, sir.
Pinakamataas na namin. Tatay ng MPD. Ayan na, siya na humawak sa'yo. Okay na, siya na ha? Sige, siya na hawak sa'yo.
Dito sa
Okay na, siya na nga humawak eh. Siya na. Sir, pakina nga, sir. Baka magtiwala lang sa inyo. Cellphone ko, cellphone ko. Cellphone ko.
Kay ano, pagi sa ito ah.
Sir, isa.
Sama na rin niya.
Ah, sir. Isa lang, sir. Wala sir, tsinelas, sir.
Ilan ba cellphone niya?
Wala, sir.
Baka may cellphone.
Yung isa hawak niya, sir.
Hawak na niya isa ah. Samahan mo na lang.